Ito po yung isa sa mga pinuntahan namin na napakaganda po ng view.
Pwede na daan.
Ayan na po.
Yan, tingnan mo taas sila lang.
Ay naku, ang ganda-ganda po talaga.
Kainan lang yan, be.
Oh, tingnan niyo na
Oh,
Nandyan sa ano na yan.
lang po yung mga tower.
kainan lang.
Oo.
Kaso lang, balak po namin talaga dito mag-stop.
Ganda na.
Ang kaso lang, ang layo po pala ng bus stop dito. Kaya ayan na lang. Mas pinili na lang namin talaga mag-video while ano, nasa bus kami.
Be, oh. Ang ganda, be, oh.
At ang bilis po kasi
Oh.
Ah, Burj Al Arab.
super layo po
Yan ang Burj Al Arab,
Yan pala yun?
talaga ang bus stop na ito.
oo. Jumeirah.
Ayan na po. Ayan, so napakaganda, one of the ano talaga na nagustuhan ko.
Ay, ito na, nandito na tayo.
Kaya ayan, ayan.
Be, Mercado Mall tayo, be.
So part po to ng ano, ng
Mercado Mall.
Shadow Mall.
Oo.
Jumeirah po ito. Galing po kami sa Jumeirah Beach. So ito po yung nadaanan namin. Pero pwede po daw talagang ayan na po yung ano, yung ship, cruise ship dyan.
Wow, ang ganda. Ang ganda ng be, oh.
Ayan na po. Gaganda. Oh, ayan oh, ang laki talaga. Oh, wow. Pero next time, ano kami, mag-ano talaga kami na dyan lang talaga kami mag-viewing.
Ito na. Parang cruise ship eh.
Ayan na. Kasi pwede pong mamasyal dyan sa loob. Ayan, pero super pagod na at this time. So tuloy lang po ang viewing natin habang nagta-travel tayo dito.
Parang isda pag nakaganyan, oh. Yung bangka, barko.
Ayan na. So we are going to Dubai Mall po at this moment. Ayan na. Kasi super init na talaga kahit nasa loob ka ng bus. Kaya standby na lang po.
Oh, tama na.
Thank you.
Stop.